Hi guys! Good morning po! Welcome to my YouTube channel. Andito po kami ngayon. Pupunta po kami sa palengke kasi marami pong bibigyan kami ng mga pagkain. Tutulong po kami. Kaya tara guys, sama po kayo sa amin. Tara po! Alam nyo, nung araw, Tandang Sora ako. Anong araw, nakatira ako din sa lugar na to. Kaya, parang babalikan ko yung nakaraan. Kumbaga, kailangan lumingon sa pinanggalingan para makarating ka ika nga sa paroroonan. Kaya itong lugar na to, eh, Tandang Sora. Ayun ang bahay ni Nick. Yung bahay ng crush ko dati dyan eh. Yan na. Tapos dito naman kami nakatira. Yan ang bahay namin dati. Ngayon, bumili kami sarili namin, lumipat na kami. Eto, at yung bahay ng kaibigan ko. Mga kaibigan ko nakatira dito. At ito, dati si Oka Malapitan. Yan, kaya kilala ko siya. Kaibigan ko siya. Doon siya nakatira sa dulo. Ayun ang bahay ng kaibigan ko. Dati hindi ganyan yan. Ang ganda-ganda niyan. Yan. Ni Edgar Caluag. Hello! Yan po ang bahay niya. Ewan ko kung diyan pa rin siya nakatira. Tapos ito naman dati, diyan rin kami nakatira. Kaso ginawa rin pabrika. Marami kami naging bahay bago kami lumipat doon sa Malvar. Talagang dito kami nakatira. Ngayon, yung nakatira doon dati, ang magulang ni Oka Malapitan. Pag nag-aaral ako noon, lalakad lang ako. Pag mula doon, hanggang kanto. Yun. Kaya kilala ko siya dahil kaibigan ko siya. Ikot mo siya ay naging Iglesia ni Cristo, dating bahay ng Lita. Yan, kumare namin. Kaya dito, maganda yung naging lugar namin, tahimik. Kaya ngayon, ginawang pabrika. O, kaya tara, lilipat naman tayo, babalik tayo. Edgar Caluag, yan po ang naging kaibigan ko dito. Mabait yan. Yan. Sila, ano, sila Crispin, patay na yun eh. Cesar Estrella, ang mga kaibigan ko yan. Ang taga rito.
Kaya, hindi pa rin nabago yung, mangga. Hindi pa rin nabago yung bahay niya. Yung pa rin. Kaya lang, bakit napunta yung kulungan ng aso dun? At saka naging ano, eh malinis dati yan. Hindi naman ganyan. Halika na. Pupunta na kami dun sa ano, sa palengke kasi pinasyal ko lang itong dalawa para makita niyo yung tinira namin, yung pinagmulan namin sa Tandang Sora. At kung bakit nakilala ko si Oka Malapitan dahil naging kaibigan ko siya. Dahil isa lang lugar namin. Kita mo? Yan, diyan kami nakatira dati. Bumili lang kami. O tara na, ano, kumain. Kumain kita pati tindero. Hello! Bibigay tayo. Kapabalat pa ako sandali ha, guys.
No more na daw eh! Wala na!
Mamita Vlog!
Pakwan vlog. Ano daw yung Milon? Pamigay ng vlog. Ano Milon? Ay, bibigay ni Milon. Ano ba? Hindi! Hindi! Wala na. Sige, ubusin niyo na ito pala. Wala na. Wala na. Akala ko ikaw namimigay. Ano na, kumusta na? Asan yung pera ko?
Kinuha ni Cha! Ah, kami dito.
Alak mo, Cha!
Bilangin mo pa. Bilangin mo, ito.
Salamat!
Dalawa.
Salamat!
Yan. Oh. Ito pa.
Salamat! Thank you!
Oh. Apat, ito pa, ito pa.
Lima. Thank you! Oh. Anim. Oh. Ala, ubusin niyo. Isa pa!
Teka muna. Oh, ito, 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 ito. Nanay. Yay! Saya.
Subscribe po.
Ah, ito, ito, ito.
Pagka dumapo nga naman yung pakwan.
Yes, ikaw mo.
Okay, oh.
Huwag na yung plastic, huwag mo na yung plastic. Bigyan na lang ng ano. Huwag mo na yung plastic. Ano, ibig ko namin, diretso na, diretso na.
Bilangin mo yung mga nakadagdag.
May follower pa rito.
Yay! Bye-bye kayo, bye-bye! Bye-bye kayo, bye-bye!
Thank you.
Okay. 14, 14. Oh.
Yan.
Ito 300 kami isa ko namin
Sige.
Oh, isa pa, isa pa. May ka pa.
Dalawa pa, dalawa.
Dalawa pa, dalawa pa.
Dalawa na lang daw.
Isa pa.
Lahat.
Pakwan. Oh, isa pa, isang buo pa. Isang buo pa.
Nakakuha ka na?
Pinamimigay!
Ay, isa pa, isa, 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 isa.
Wala, wala na, wala na, wala na, wala na.
Ma'am, bukas.
Bukas nabalik ako.
Thank you so much.
Ah, mamimigay na kami ng ano, ng pakwan. Oh, ate, oh, libre. Libre.
Opo. Vlogger po, vlogger.
Libre.
Subscribe lang po.
Libre. Di ba? Oo, oh, halika, halika.
Ano ka na? Thank you. Mimi. Subscribe po. Vlogger po.
Libre, oh.
Mamita Vlog.
Hindi pa nga eh. Kasi hindi sila bukas. Ikot po rito. Halika kayo, libre.
Kuya. Kuya Vlog. Subscribe po.
Oh, halika kayo. Asan yung kumukuha?
Ayan o. Magkano yan?
Hindi, bibigay ko sa'yo to, libre.
Bigay lang po, bigay po.
Hanggang saan yung ano?
Libre, vlogger po.
Ah, subscribe ah.
Mamita Vlog.
Mamita Vlog.
Po.
Oh, kuya, libre.
Kayo pinamimigay. O, sige.
Salamat. Oh, libre. Libre, kuya.
Pumila kayo Pinya po. Pwede pinya pa.
Ha?
Paninda ko.
Ano gusto mo? Oh, kuya, ano, pakwan o ito? Oh.
Mga plastic.
Nay, kayo, ano gusto niyo?
Vlogger ah.
Pakwan? Oh, libre.
Dahil pumila ka na dito.
Halika kayo dito, libre.
Ang paninda ko dito, pinamimigay.
Kuya. <laughs> Oh, libre, Nay, libre. Libre. Libre.
Vlogger po, vlogger.
Lolo, libre.
Po.
Libre, Lola, libre.
Ano yan, Jay?
Oh, libre.
Kayo ay namimigay, ayaw niya.
Libre. Libre, libre, libre. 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 Libre.
Wow, masubscribe.
Gusto pa. Libre.
Ay, wala eh.
Mag-hi kayo, hi.
Ayan na ang pangako, ha?
Hi.
Hi! Dumating na.
Oh, mag-hi kayo.
Ayan sa akin, ito. Ito.
Oo.
Subscribe mo na lang.
Hi.
Subscribe na lang.
Okay na? Okay na, okay na?
Thank you. Okay na po.
Okay, bye-bye! Bye-bye! Hi guys! Good morning po. Nakarating na po kami rito. Umuwi na po kami. Natutuwa naman ako. Ang daming taong nasiyahan. Namigay po kami ng mga pagkain. Kaya, syempre, tulong na yun. Ay araw po ngayon ng linggo. Kaya, okay lang, di ba? Masaya ako dahil nakatulong ako sa tao. Tara guys, bye!
Like and subscribe, share. Share nyo naman. Di ba? Mag-comment naman kayo, linawan nyo. Shout out nga pala sa mga Dasma Cavite. Kasi nagpapa-shout out yun. Kay Dali, Dali, thank you ah. Kay Betty, kay Beth ng USA, kay Riza ng Australia. Shout out sa inyo lahat. Lahat-lahat ng mga viewers ko, maraming salamat. Ingat po kayong lahat. At saka po ano, mga subscriber ko. Thank you po sa inyo lahat talaga. Sobra-sobra. Maraming salamat po. Bye! Thank you for watching!